Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng linggo, ikalabing walo ng Mayo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol Noong mga araw na iyon, nagbalik sina Pablo at Bernabe sa Listra, sa Iconio at sa Antioquia ng Pisidia. Pinatatag nila ang kalooban ng mga alagad at pinagpayuhan ng manatiling tapat sa pananampalataya. Magdaranas muna tayo ng maraming kapighatian bago makapasok sa kaharian ng Diyos. Turo nila sa kanila. Sa bawat simbahan, humirang sila ng matatandang mamamahala at matapos manalangin at mag-ayuno, ang mga ito'y itinagubilin nila sa Panginoon sa kanilang pinananaligan. Tinahak nila ang Pisidia at nakarating sa Panfilia. Ipinangaral nila sa Ferga ang salita ng Diyos. At pagkatapos ay bumaba sila sa Atalia. Mula roon, naglayag silang pabalik sa Antikya. Dito sila nagsimula ng gawain ginanap nila matapos silang itagubilin sa pagkakalinga ng Diyos. Pagdating doon, tinipon nilang mga kaanib ng simbahan at isinalaysay ang lahat ng ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila at kung paanong binuksan niya ang daan upang makapanampalataya ang mga hentil. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmung tugunan Diyos ko at aking hari pupurihin kitang lagi Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag Banayad magalit ang pag-ibig niya hindi kumukupas siya ay mabuti at kahit kaninoy hindi nagtatangi Sa kanyang nilika ang pagtingin niya ay mamamalagi Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Magpupuring lahat sa iyo, O Panginoon, ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay pupurihin ka't pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila't makapangyarihan. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Dakila mong gaway upang matalastas ng lahat ng tao. Mababatid nila ang kadakilaan ng pag mo. Ang pag mo ay sadyang walang hanggan, hindi magbabago. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Akong si Juan ay nakakita ng na isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa. Wala na rin ang dagat. At nakita ko ang banal na lunsod, ang bagong Jerusalem, bumababang galing sa langit buhat sa Diyos, gaya ng babaeng ikakasal, gayak na gayak sa pagsalubong sa lalaking mapapangasawa niya. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Ngayon, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Mananahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Makakapiling nila ng palagi ng Diyos at siya ang magiging Diyos nila at papahirin niya ang kanilang mga luha. Wala ng kamatayan, dalamhati, pag-iyak at sakit sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Pagkatapos ay sinabi ng nakaupo sa trono, Ngayon, binabago ko ang lahat ng bagay. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Aleluya, Aleluya, bagong utos ni Kristo, mag-ibigan sana kayo katulad ng pag-ibig ko. Aleluya, Aleluya ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Pagkaalis ni Judas mula sa uling hapunan, sinabi ni Jesus, Ngayoy, mahayag na ang karangalan ng anak ng tao at mahayag din ang karangalan ng Diyos sa pamamagitan niya. At kung mahayag na ang karangalan ng Diyos, ang Diyos naman ang maghahayag ng karangalan ng anak at gagawin niya ito agad mga anak, kaunting panahon na lamang ninyo kung makakasama. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo. Mag-ibigan kayo kung paanong inibig ko kayo. Gayon din naman, mag-ibigan kayo. Kung kayo'y mag-ibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,